Another vlog, another kwento na naman ng aming buhay pamilya abroad dito sa bansang Oman. For today's vlog nga, samahan niyo ulit kami sa panibagong kaganapan ng aming buhay bilang isang O F W family. Day off ni Dy, kaya family day namin ngayon. At syempre, kapag magkakasama ang pamilya, susulitin lahat ng oras para makapag-bonding. Kakagising lang namin pero ako diretso na sa kusina para maghanda ng aming almusal. May bun nga ako dito kaya naisip ko mag-egg burger na lang. Nag-toast lang ako ng bread at nilagyan ko na ng mayonnaise at saka ako nagprito ng itlog. Nilagyan ko lang siya ng cheese and ketchup, okay na. Ready ko na nga lahat ang aming almusal, kaya naman ang batang ito ay sobrang happy na naman. Ready nga rin ako ng Koko Krunch para kay baby. After nga naming mag-breakfast, plan namin na linisin ang aming munting harden. May dates nga rin kami dito at gustong-gusto ni baby. Siyempre, hindi mawawala ang kape at gatas kay kuya. Good morning, Oman! Oh, malamig na ngayon dito sa Oman. Hindi na mainit. Hmm. Ganda ng ano. Ganda ng langit, oh. Grabe, blue blue. Wala ka man lang makitang ano, ulap. Wala as in, oh. Grabe, napakaganda. See, sobrang init pero malamig yung hangin. Winter na dito eh. Oh, si baby na da papa. Ay, tuwang-tuwa na naman namin mga pusa, oh. Naghahanap ng makakain na damo. Ayan, sila. Mga tong okra na to, kasi luma na to eh. Parang ilang buwan na to ata. Kasi kahit uh, summer naman, na tumutubo naman yung okra, basta didiligan na lang. So ito, bubunutin na namin. Namumunga pa nga rin siya eh. Bubunutin na namin kasi ano na siya, magulang na siya. Tingnan nyo naman. Ayan.
Ito, ang dami ko ring yung mga ano na, tuyo na, pwede na siyang itanim. Pwede nang itanim. So, bubunutin namin yon and then tatanim kami ng bago. Nga yung guys na gagawin namin. Tapos, ito kasi yung mga bagong tanim namin na. Nagtanim pala kami ng tomato. Pero ito, cherry tomatoes yan. Kasi last year, yung normal tomato yung uh, tinanim namin ngayon, cherry tomatoes. Kaya lang, itong malalaki na to, yung normal tomato, yung malalaki, binigay lang sa amin. So, ganyan dyan ko tinanim. Pero, ang problema kasi pag lumaki siya, magsisiksikan, tapos hindi siya mamumunga ng maayos. Kasi maliit lang yung space. So, ngayon, ang gagawin namin, eh, ito nga, itong okra na to, tatanggalin namin. Uh, tatanimin namin ng bago. Pati yung dito, hi, Dos! Tapos ito, kasi meron pa kami ditong okra. Namumunga pa rin nga siya eh. Gagawin namin, dami ng tuyo oh. Kasi minsan, pag hindi namin nakukuha, kasi dapat araw-araw, na antigas, naniniga, uh, na, na, nagiging magulang agad siya. So, ayan, dami ng tuyo. So, ayan, kaya dami. Ang gagawin namin, guys, bubunutin na namin to kasi luma na. Pero hindi okra yung tatanim namin. Yun yung tomato. Yung tomato na yon, yun. Yun yung, yung iba nun, yung malalaki. Lilipat namin, lilipat namin dito. Yan, yan. Alis po dyan, Dos. Si Baby Dos. Oh. Tuwang-tuwa, nakalabas na naman. <laughs> Say hi! <laughs> Alis din, kuya po! <laughs> Si Kitty! Nakalabas na naman. Tuwang-tuwa na naman.
Tuloy ko kaya ito dito, ano pa? Ha?
Ha?
Tuloy ko dito?
Ay, ikaw po. Matagal pa yung tutubo ulit.
Ha?
Matagal pa ulit.
Ano dito? Tubo yan. Alis kuya, alis, alis.
O, kuya!
Kuya, alis. Kasi masyado na siyang maano dito eh.
Since sobrang mahangin nga nung isang araw, parang natutumba na yung mga malunggay namin. Kaya nag-decide kami na putulin na lang. After two weeks naman, tutubo ulit siya ng panibago. Sinimula na nga ni Dee na putulin lahat. Lunch break na pala ng gardener kaya isa-isa na silang dumadaan. Babait nga sila at friendly. <laughs> Say. <laughs> Dos, dos. Dos, hala, hi, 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 hi. Hi. Yes po. Ay, yung pwedeng ano, kuhanin mo muna. So, wala, ubos na ang aming <laughs> malunggay.
Laki, ang ganda.
Alam, may ano, oh. Ay mo, anak! Oh, ay, si Kit Kat, oh. Kit Kat.
Kit Kat.
Si Kitty, oh. Oh, oo, yan na si Kitty, oh. Si Kitty.
Mommy, your sister.
Mm. Ay, alis po kayo dyan. Dito lang. Gulang na. Tigas na. No. <laughs> Ilang months ba yun? Siguro mga four months, five months na yun. Kitty? Ba't nandyan ikaw? Tignan mo yung kangkong, oh, namumulaklak. Ala, ang ganda. Kangkong. Tsaka okra. Bulaklak. Ang cute.
Mommy, I found something.
What?
Um, ah.
May laman na, mami.
Malaman. <laughs> Beehive? Where? Hala. I don't know.
Is it a beehive? Huh?
<laughs> I don't know po.
Hmm? Mommy?
Beehive daw to?
I think I think it is a beehive. It is a beehive.
<laughs> Nasa loob ng...
That one.
Adad! Kulang na oh. May laman na. <laughs> Anong laman? Okra? <laughs> See?
Celebration.
Napakaganda ng ano? Araw. Oh. <laughs> Wow. Wow. Kitty! After nga maputol ni Dee ang malunggay at mabunot ang mga okra, naggamas naman kami ng damo. Tutulong na din ako para mabilis matapos. Kasi mamayang hapon nga, plan namin na pumunta ng Wudam para magpagupit si Dee at si Baby. Tingnan nyo naman si Kitty, napaka-cute. Parang gusto ring tumulong maggamas ng damo. Kaya nga nila kasi nakalabas na naman sila. Bihira nga namin silang palabasin kasi kung saan-saan sila nagpupunta, baka mawala o may kumuha pa. Lalo na si Kitty kasi napaka-cute talaga. Ay kwento ko nga lang, si Kitty bigay lang sa amin ng isang lokal dito. Nagulat na lang kami nang may kumatok, tapos ayun, dala niya si Kitty at sabi sa amin, amin na raw. Sobrang tuwa namin kasi ang cute-cute niya at ang liit-liit pa. Lalo na yung mga anak ko, halos di maipinta ang saya nila. Wala pa kasi si Kitty dito. Dati may pusa na nagpupunta dito sa bahay. Ang bait niya din at sobrang sweet. Talang siya dito sa amin para makikain, matulog saglit, tapos aalis na ulit. Sanay na kami na lagi siyang bumabalik. Nung nagbakasyon nga kami sa Muscat, siguro punta siya ng punta dito sa amin pero walang nagbubukas ng pinto. Balik namin mula vacation, mga dalawang linggo pa siya bago ulit bumalik dito sa amin. After nga nun, mga tatlong beses pa siya pabalik-balik. Tapos bigla na lang hindi umuwi. Tatlong buwan na nga nakalipas pero never na siyang bumalik. Kamiss nga din siya kasi sobrang sweet niya din. Siguro nga nagtampo rin kasi dati siya lang, ngayon may Kitty and KitKat na. Time nga lagi niyang inaaway. Si KitKat naman nakuha lang namin sa Wudam. Kita namin siya sa daan, sobrang payat, ang liit-liit.
at maraming sugat. Palaboy lang siya at sobrang nakakaawa talaga. Decide kami na kuhanin siya at akala nga namin hindi siya makakasurvive. Tinga namin dito sa bahay, pinaliguan lang namin, ginamot at inalagaan. Ngayon nga, ang laki na at ang kulit-kulit na rin. Madalas talaga kami makakita ng pusa dito sa amin, lalo sa Wudam. Sabi nga namin ni Dee, kung pwede lang, aampunin namin silang lahat. Kaso, hindi rin kaya ng budget at syempre, hindi rin pwede talaga. Kasi nga, hindi rin naman namin bahay ito. Yun nga lang, nakakaawa lang talaga silang tingnan. Pero sa totoo, napakasayang mag-alaga ng aso at pusa. Lalo kapag pinaparamdam mo sa kanila na parte sila ng pamilya at minamahal mo sila, talagang ibabalik nila sa iyo ng sobra. Habang yung baby namin, oh, lakas ng trip. Oh, 'di ba? Oh, gusto niya dyan sa mainit maupo, oh.
Yeah.
Hmm.
S C P one six nine.
'Di ba?
Mini.
Mimi.
S C P one six.
<laughs> He's just like that, no? Bye!
Bye-bye.
<laughs> sixteen hours still? Bye, Dos!
Stay there for two.
Bye! Oh! <laughs> Nagbabay pa.
Stay there for twenty.
See you!
Stay there for twenty-four.
Cute! Dos, pa-cute! Pa-cute! Ah, pa-cute! Bye-bye na, bye-bye. Flying kiss.
What do you think?
Bye!
Kiss mo dati. Kiss mo na. Oh, kiss mo na, kiss mo na.
Uh.
Kiss mo na dati.
Hey.
Kiss. Kiss. Mm, go.
Oh, wait.
<laughs> Wow, malinis na. Uh, <clears throat> hmm, see?
Mahal, nasa mabuti ka.
Hello, guys! Hapon na. <laughs> After namin kumain, nagpahinga uh, lang ng konti. Tapos ngayon, pupunta kami sa Wudam, ang village. Village dito. Doon yun banda yun, doon. Doon sa may mga bahay na yun. Ayun. Medyo malayo siya. Mga fifteen to twenty minutes walk. Hmm, lalakad lang kasi wala namang choice. <laughs> Walang ibang option. Lakad lang yan.
Toy is walking.
Yan, punta kami doon. Kasi magpapagupit si Daddy.
Mommy, where's the milk here?
Yan, magpapagupit. Kasi ang haba na ng buhok.
Yan. Pero si Kuya magbabike. Hmm.
Mommy.
Po.
Roland said he's going to Wudam, but only with Zaki.
Hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So we can meet. So can we meet each other when we when?
What do you want?
Mommy, can we meet each other when we go to Wudam?
Mm-hmm.
I, I,
<laughs> Ah, bumaba na yung baby. Gusto mag mag-swing. Mag-swing daw siya. Mag-swing ang baby. Ayun. Ayun yung beach, guys. Oh. Ayun yung beach. Ayun. See. Tahimik ngayon. Ayan. Santan. Tama ba? Santan ba to? Yung dati, naalala ko nung bata kami. Kinukuha namin yan. Then, sinisip-sip namin. Ayan. Ang tamis. Gusto ko mag-swing ng bata. Ayan. After nga maglaro ng mga bata, nag-decide na rin kaming umalis. Medyo padilim na nga din kaya kitang-kita mo na ang Wudam. So from here nga, lalakarin namin papunta doon. Kung makikita nyo naman, six pa nga lang dito, wala nang katao-tao. Nasa probinsya nga kami, kaya malayo talaga kami sa city. Bihira lang talaga kaming makaluwas kasi sobrang layo din, kailangan mo mag-drive ng one and a half hour. Wala nga din kaming sasakyan, pero pag may free shuttle papuntang city, pag available si D, sumasama talaga kami.
You're not alone. You listen to the beat. You like the beat.
Nandito na kami, malapit na po kami. Ayan. O diba? Ganito lang talaga kasimple yung buhay namin dito sa Oman. Kahit malayo sa syudad, okay naman kami dito at masaya. Kasi yung lugar pa lang namin, talaga namang mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Sobrang peaceful, ang lawak ng paligid namin, at sobrang lapit namin sa dagat. Ito na nga yung kinakwento ko sa inyo kanina, o diba sobrang daming pusa. At ang cute talaga nila. May isang resto nga dito sa tabi, at ang maganda, binibigyan sila ng pagkain. Parang nag-e-echo ako dito ah. <laughs> Dito na kami. Nagbebenta nga ng kalabasa, bumili ako. five hundred isa. Parang mga seventy to eighty riyals. Ay, seventy to eighty pesos isa. Oops, come here, Das. Mm-mm-mm. Ikaw na next. Ikaw next, okay? Next, baby Dos. After nga ni Dee na magupitan, si baby naman ang sinunod. Sobrang bait nga at tahimik lang kaya natapos din kami agad. After nga naming magpagupit, nag-decide kami na kumain ng shawarma. Paglabas nga namin, nasa harap lang yung restaurant.
Mommy.
Hmm? Hmm?
Hi.
Ulit kami sa aming favorite na kainan. Kain kami shawarma.
Shawarma.
<laughs> Shawarma! Ay, itulak mo na lang kay anak.
No, I know how to do it.
Shawarma.
Okay, how it.
Spicy, spicy, green chili.
Ay, ay, spicy. You want, ano, spicy? Green chili?
No, no.
No.
So, so spicy.
Aywa.
I want French fries.
Yeah?
Uh, orange juice. Favorite ni Baby Dolls. Mm. Mm. Mm.
Yes, ang shawarma natin.
Shawarma, shawarma.
Aywa, shawarma shukran. <laughs> Yay, thank you. Mafi, ada, what's that?
Ah.
Pickles.
Pickles, ada carrot, uh, ah, Fifi?
Pickles.
Lala, here. Separate. Pickles. Up, thank you.
Yay!
Mine, wala. Mine. La, yan na french fries, oh. Wow, well, nice. Oh, say thank you.
Thank you.
Thank you. Say thank you, Baby Dos.
Thank
Okay. <laughs> Cute.
Ah, hot, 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 hot.
Hot. Kukuha tayo ng soft drinks.
I want some. One. One.
Baby Dos.
Oh, Jesus, thank you for food. Your food in Jesus' name. Amen.
Hey, Dad. Mm.
One here. One here. Here.
I usually come here to take it. But I can't Let's go. He's scared.
Center. Where's Daddy? See you!
Peekaboo, peekaboo, peekaboo.
<laughs>
I found the toy there. Mommy.
Thank you. Adil cutter also ano day? Tanim. Ha? What?
This
After nga namin kumain, naggrocery lang kami saglit at umuwi na din. Hanggang dito na lang po muna ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa aming simpleng family day. Don't forget to like and subscribe for more videos. At i-click na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod naming vlogs. Maraming salamat po sa inyong panonood. Until our next vlog, God bless us all po. Bye! Look at that.
No, it looks scary.
See? The moon. See?
Ano?
Oh, nasa baba siya. Ba't ganun? Ah.
Meron pa yung